Para sa mga merong dry skin. Kasi pag talagang malamig, mapapansin nyo, mangungulubot at magda-dry ang ating mga balat. So ano po itong ating mga beauty tips? Isa po sa ating mga tips ay iklian lang ang paliligo. Like mga 7 to 10 minutes lang. Kasi pag mas matagal na dyan, madadry na ang ating skin. Gumamit naman ng warm water. Huwag masyadong mainit dahil ang sobrang init na tubig ay nakaka-dry din ng skin. Pag naliligo tayo, isara yung, kasi malamig nga ngayon, isara yung ating bintana at yung pintuan, parang may humidifier ka sa loob. So, para kang naka-spa, hindi ka gaanong manunuyo at hindi gaanong madadry ang iyong balat. At pagkatapos maligo, ito po ang pinakamagandang panahon para maglagay ng moisturizer o ng lotion para ma-absorb ng skin natin itong mga lotion na ito. Mas malambot pa kasi yung ating balat eh, kaya magandang lagyan ng lotion right after ng inyong paliligo. At syempre, kung marami tayong trabahong bahay, kung maiiwasan, sabay-sabay na ang mga pag-uurong ng mga plato kasi yung palagiang pagbabasa ng kamay, eh talagang madadry. Mapapansin nyo, kulubot-kulubot na ang inyong kamay pag lagi kayong nagbabasa. At maglagay din ng lip balm kasi magbibitak-bitak ang ating mga lips pag ganitong kalamig, lalo na yung mga nasa Baguio. At maglagay na rin ng sunblock kasi meron na tong kahalong lotion o moisturizer.